Sa sobrang mahal ng feeds ngayon, ay makakaisip ka na talaga ng mga paraan upang madagdagan ang maipapakain natin sa ating mga manok. Nagbiyak na nga ako dito ng nyog, pagkatapos ay kinagod ko dito sa electric kagura na ito, pagkatapos magkodkod ay ihalo na natin ang kinudkod na nyog dito sa ating feeds. Ayan, 50-50 it's the ratio lang at ang laki na ng tipid natin sa feeds nila araw-araw.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang ang kaya ko, pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-iisa. Kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna.
Sa kung ano lamang ang kaya ko, pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. San na to patungo? San ako patungo?
Balhin ko noon sa.